Hi guys! For today's video, ayan, meron naman tayong bagong menu kung saan ipiplex natin ngayon. Papakita natin kung ano itong bagong menu ni Diwata Pares dito lang sa Pasay City Branch. So kanina, nag-vlog na ako. So ngayon, ipiplex ko ulit kasi kanina medyo um, hindi maayos yung lagayan ko. Ipapakita ko sa inyo kung ano itong tumutunog na to at ano ang laman nito. Siguro ang pamilyar na ko nitong oven na to kasi dito dati, flex ko yung mga ulo, mga crispy pata natin. Ngayon naman, may panibago tayong menu na ipiflex na kung saan ito ang pinaka-latest menu ni Diwata Pares dito sa Pasay. Ready na ba kayo makita? Ayan na, hugutin na natin. At may bago akong guantes para hindi ako mapasok kasi puro paso na yung kamay ko.
Ay, kamay.
So ayan, ito ang ating bagong menu, ang boneless bangus, uh, big, big bangus boneless overload ang tawag dyan.
Laki oh.
Ayan ha, mayroon pa dito.
Sulit oh. Daming ano.
At syempre pag nag-order kayo, kung ano yung lagayan natin, ito na din yung isa-serve natin sa inyo para makasigurado tayong malinis at mainit ang ating bagong luto yan. Mainit yan kuya, baka dumikit ka ha.
Lalaki. Jumbo.
So ito guys, medyo hilaw pa, pinakita ko lang, pero mamaya-maya luto na to. Ito, unli rice pa din, tapos may kasamang soft drinks. Depende to sa laki ng bangos. Kasi itong binili namin ngayon, wala kasing kaming makitang uh, maliit na bangos. So more than one kilo to, almost one and a half kilo to ang bawat isa. For only four ninety-nine. Pero kung mas maliit yung bangos, magkakaroon tayo dito ng one ninety-nine, two ninety-nine, three ninety-nine. Ngayon kasi pinakamahal kasi nga, mas malaki po yung bangos, lampas po isang kilo. Pero kung wala naman isang kilo, isang kilo lang, mababawasan po yung price, hindi na po siya four ninety-nine. Pero ang kagandahan dito guys, kasi may free soft drinks pa rin tayo at naka-adjust pa rin tayo. May libreng sabaw, kung nabitin ka sa tubig, meron tayong free water. So kung gusto nyo matikman, very cheesy sa, ayan, puno na ng cheese at napakasarap. Kung gusto nyo matikman, pumunta na kayo dito sa Diwata Pares. At um, meron tayo dito, isaserve namin to ng twenty-four hours pa din. Kaya kung gusto nyo matikman, go na. Visit na ngayon sa Diwata Pares na kung saan marami na po ang nagbumili dito ngayon at nagugustuhan nila. So napanood nyo naman kanina, no, yung in-interview natin, yung tinikman ko to. Ako mismo tumikim, tas may mga tao, pinatikim ko din sa kanila. So maganda yung feedback ng ratings ng lasa ng ating Big Bangus Overload ngayon dito sa Diwata Pares. Please like, follow, and share ng ating video. Salamat and God bless po sa ating lahat.
So ayun guys, kasi di ba kung napapansin nyo, puro karne yung tinda natin. Meron tayong longganisa, meron tayong barbecue, meron tayong chicken, meron tayong crispy ulo, meron tayong crispy pata. Ngayon naman, magdagdag naman tayo ng isda. Ayan, magdagdag tayo ng bangos. Ayan, papakita ko sa inyo. Hawakan ko muna. So ayan siya guys. Napaka-healthy food nito guys. At hindi lang ito ang gagawin nating menu dito. Abangan nyo pa yung mga menu na ating idadagdag. So magkakaroon na tayo dito ng mga basta. Abangan nyo na lang yung mga bagong menu na ilalatag ni Diwata Pares dito sa Pasay City. At hindi lang sa Pasay, pati sa Quezon City, magkakaroon na din tayo ng mga ganitong klaseng menu. So abangan nyo yan yung mga ilalatag namin menu. Hindi lang tayo Pares, um, uh, Pares Overload, hindi lang tayo chicken, hindi tayo barbecue. Magdadagdag na rin tayo ngayon ng mga menu. Abangan nyo pa yan sa susunod na araw. So yun lang, please like, follow, and share. Maraming salamat. Dito sa Diwata Pares, hindi lang bagong ulo ang inyong matitikman. Hindi lang bagong ulo na malaking ulo talaga. Meron din tayong bagong menu, bangus, boneless, big bangus ang tawag dito na talaga namang unrealized pa din tayo lahat. So ayan.
Okay, okay.
Ganda. Doon, hindi siya, literal naman talagang boneless. As in, wala talagang tinik na umano sa ano. Sa, ipapakita ko yun sa'yo mamaya yung closer look niya. Pa pakita mo yung ano niya. Kasi totoong ano eh, boneless talaga eh.
Grabe, oh. Ayan, oh. Oh.
Boneless siya pero may mga ilan nilang naiwang mga tinik. Pero mga ilan nila no.
Siyempre, hindi naman one hundred percent lang yan na ano, malilinis
one hundred percent.
So ngayon kakain tayo ulit.
naman eh.
Ikaw na, bro.
Tikman natin yan. Ito, guys, oh. Tikman natin.
Ano, parang sarap kamayin.
Ang sarap nga.
Sarap.
Sarap nga, mataba.
Lalo na pag may kanin.
Sarap. Sarap.
Masarap. O ayan, lahat po ng gustong tumikim, kuya. Halika rito.
Patikim natin. Sir.
Gusto mong tumikim?
Ano to? Dito niya.
Sino gusto mong tikman? Itong menu ko o yung bangos?
Tikman. Ikaw.
Kuya, halika rito.
Ayan, ayan, ayan. Si ma'am.
Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon para tikman ng libre. Mamimili ka sa dalawa. Ano ang gusto mong tikman? Ako o yung bangos?
Pwede parehas.
Oo, oo, bangos muna. Sige, bago ako mamaya.
Hindi, bangos na lang, bangos.
Bangos na lang, nagbagong isip niya. Dapat parehas daw eh.
Dito tayo sa
Kuya, halika rito. Libreng tikim. Siyempre, magbibigay lang kayo ng feedback. Oh, from one to ten na score, kuya, ilan ang ibibigay mo?
nine point five.
nine point five. Parehas kami ng panglasa. nine point five din kasi binigay sa akin. Maraming salamat. Pangalan, kuya?
Sarap.
May ano to?
Jipoy, taga saan?
Samar.
Samar. Anong trabaho mo dito sa Manila?
Construction. So dati din siya sa construction. Ayan na guys, hindi to scripted kasi si Kuya, hindi ko siya actually kilala talaga. Nakita ko lang siya dito at nakita ko nanonood siya. Sabi ko, tikman mo na din para magbigay ka ng rating sa amin kung ano ibibigay mo score. So nine point five binigay ni Kuya. Gusto mo ba tumikim?
O, ito.
Sige, isa pa.
Bro, ikaw. Si sir, masarapan. Ayan o.
Kayo dyan, gusto yung tumikim? Gusto niyo ba akong tikman?
Belly, belly.
No joke.
Let's go!
Ayan o.
Ma Madam, taas baba.
Sarap.
So ayan, sabi ng iba, nahiya sila, may mga camera kasi. Ang gusto talaga nila tikman, ako daw muna bago yung menu. Eh, syempre, maraming tao, kaya hindi natin magawa. Kaya yung menu lang muna, yung piniplex lang muna natin bangos ang tikman nila.
Ito, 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 ito. Si ano.
Ito pa, isa. Ano sa'yo? Titikim ka rin?
Titikim ako.
O, magbigay ka ng score doon ng rating from one to ten. Uy, wala na yata. Parang nag-ano.
Wala na.
Meron, meron. Tikim ba yan?
Tikim to.
So, ayan guys, ha, nakita nyo naman, hindi tayo scripted talaga ha. Talagang ano natin to.
Teka.
Tikim.
Na, may nalasahan ako eh. No? Meron?
Wala.
Bleh.
Hindi yun.
<laughs> Bleh.
Parang maraming cheese niya.
Bleh.
Maraming cheese talaga. Kaya nga cheesy talaga siya.
Hindi, may something yan.
Daan ka na nakakuha na may...
Masarap. Masarap yung timpla nila.
Kaya nga eh.
Hindi, masarap.
Masarap, may something yan. Hindi, hindi lang cheese yan. Huwag ka maniwala kay Madam Diwata. Secret nga eh.
Oh.
Parang lasang baka.
Hindi na secret. Hindi yan secret. Hindi na secret yan pag sinabi ni Madam. Oh, Madam.
Ikis? Ikis ka.
Okay, thank you. Paalam na.
Yan lang guys. Maraming salamat. Kung gusto niyo matikman ang Diwata New Menu, ito po ang boiled na um, boneless bangos cheesy overload. Ano bang sinabi ko kanina?
Bake.
Bake bangos boneless overload ng Diwata Pares bagong menu. Magpunta na kayo dito sa Pasay City. At available na to ngayon ng twenty-four hours. Please like, follow, and share. Maraming salamat and God bless you all. Ingat!